Napaanak ang isang pasahero sa L R T Central Station. Papunta na raw sana ang pasahero sa ospital, pero sa istasyon siya ng tren inabutan. Nakatutok si John Veneracion.
Nang huminto ang isang tren ng L R T sa Central Station bandang alauna ng hapon, may isang hindi pangkaraniwang pasahero ang bumaba. Isang babae na manganganak na. Ang maintenance personnel na si Prince Beduria at isang gwardiya ang unang nakapansin sa babae. Itinabi siya sa gilid at sa tulong ng isang dating caregiver mula sa Dubai na tiyempong sakay din ng tren, maayos na nailuwal ng ina ang kanyang anak.
Bali po nakalabas na po yung bata nung tinakbo sa ospital. Meron po isang pasahero na tumulong sa amin para ilabas yung bata sa sinapupunan. Sir, nakakaba po yung ano eh.
Napasabak rin agad ang bagong pasok na nurse ng L R T na si Abigail Batungbakal. Siya ang nag-asikaso sa bagong silang na sanggol.
Kasi wala akong dalang clamp or anything na pang ipit dun sa cord. Ang ginawa ko, hinawakan ko na lang yung cord niya ng kamay ko. Ipipress ko kasi dapat i-cut yun eh. Eh, walang anything. Hinawakan ko na lang. Then, binalot namin ng small blanket. Then, diretso hospital na siya. Kaka-employ ko lang dito sa L R T. Then, yun yung first case ko na nagpaanak ako.
Mula sa Central Station, isinakay sa van ng ina na kinilalang si Anita Impas at ang bagong silang niyang anak na lalaki. Dinala sila sa Doctor Jose Fabella Memorial Hospital.
Anong pakiramdam mo sa tren ka nanganak o sa istasyon ka ng tren nanganak?
Hiya pa rin. Siyempre maraming tao. Nahihiya.
Kwento ni Anita sa akin, papunta na talaga siya ng Fabella dahil pakiramdam niya ay malapit na siya manganak. Pero hindi na nga siya umabot sa ospital.
Try ko talagang pigilan. Hindi na talaga umano. Bigla lang kasi siyang sakit. Bigla lang.
Nang tanungin ko si Anita kung ano ang ipapangalan niya sa pangalawang anak.
<laughs> J B L R T.
Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four oras.